Yan.
Mga breed mo na yan.
Hmm. Yan na, mga...
Tulak lang, tulak.
Ayun. Pinapasok tayo.
Marami, marami. Nag-incubator yan. Nag-incubator. Yan, nag-incubator.
Ah, sige, sir, may ari dito.
Ah, incubator. Ano naman incubator?
Ayan, boss, oh, ganda rin ng bahay. Bahay pa lang, oh. Si boss talaga, iba talaga to si boss, oh. Ikutan natin yung ano.
Kaki.
Dito sa likod, pwede yan sa likod.
Doon.
Ikutan mo, ikutan mo.
O, ikutan na daw natin.
Ikutan mo pare, buta.
Nandito na.
Doon sa likod, mga may halaman doon, ano, yung orchids.
Ah, sakop niyo pa rin yung likod.
Hindi, dyan lang, dyan lang.
Ayan, mga panlaban. Ito mga stag yan. Kak, kak na ano.
Pak yan. Escolin yan, at saka sa kanya.
Ayan naman mga escolin. Ayan, ang gray ni Box. Oh.
Ang ganda, oh.
Yan, mga kak.
Ay, may mga orchids doon si boss, oh.
Oh, wala, wala pang ano, wala pang, wala pang, hindi pa nag, ano, ang flower.
Ah.
Ano nga yan?
Orchids.
Oo. Escolin yan.
Escolin. Ito mga binili kay escolin, twenty piraso yan.
Ah, ito.
Pang kak, ang kinalaban ng kak, oh. twenty piraso yan, battle cross, kinuha namin kay escolin.
Flying pen pa lang, oh. May halaga na. Lalo na yung laman, oh.
Mga kak.
Mga kak.
Ilang piraso kak mo dito? Matitira?
Marami po.
Marami pa. Magpakaka na lang, eh, napakamahal na eh. Kaya na to?
Nabili namin.
Saan?
Sa kay Nilaw.
Ah?
Apat yan.
Ah, ito yung sinasabi niyo binili.
Oo.
Ilang panahon lang, puno na yan.
Topsoy pa yan doon.
Tapos pa, ano. May, kak, may, may stag ka pa pala doon, no?
Yan, yan, yan. Dito, dito.
Ito mga kakto eh. Patapos pa lang ang lugon, kaya ang pangit.
Dito, dito, start. Dito, dito.
Ah, dyan, stag. Yan, stag, oh. Isa mo to, pare. Stag daw yan. Bloodline natin yan. Yan, Gilmore, oh. Stag.
Ah, ito mga stag.
Stag yan, pare.
Ito mga na-produce ni Boss Glenn. Kay Boss Glenn, stag.
Gilmore.
Gilmore. Parang gusto na sumama sa akin.
Arman to, Arman. Sweater Gilmore.
Arman Santos. Sweater Gilmore.
Ano salita?
Gilmore.
Isang araw. Ang oras lang, ayos na.
Yung mga boss, ah, nagpainit na ako para sa inyo, oh. Magsasawa kayo ngayon, oh. Lahat yan magaganda. Dami ng produce mo.
Meron pa yun doon. Kakunti na pa manok pa, ano? Kakunti na manok na.
Tingnan, nandito, nandito na, nandito na sila.
Laba, laban kasi yung laban. Ha?
Dito na, pinanglipat na.
Naglalaban kasi. Basta naglalaban. Puro laban. Kaya pare, sweater Gilmore, oh, kita mo, para may susota
Pinipilian na
May ano, no?
pa.
namin yan dyan.
Ang ganda ng paa, oh.
Pinipilian namin.
Ha? Ano na?
Pinipilian. Pag magustuhan ni boss, dito, dito na ang lagay.
Lipat. Eh, kahit saan naman nalaban si boss eh. Sweater Gilmore na yan. May, ano?
Nag-iitim yung paa, no?
Ah, nag-iitim. Wala na pala, ubos na halos. No?
Tatlong hiliran na lang yan.
Tama, laban kasi na laban eh. Pag laban talaga.
Okay, lipat naman tayo. Dito naman sa kabilang pwesto. Ang dami, oh. Actually, bawas na nga ito, eh. Kukunti na, eh. Pero, may mga stags pa naman.
Ah, mga breed ni Boss Glenn. Sir Glenn Jarque. Yan oh, nakikisabay ang manok sa atin oh.
Tapos na yun, eh. Maganda yan sa video pare.
Linis dito oh.
Pag nawawalis, ano? Pag nawawalis. Pakita mo yung ano, yan, ganyan, dapat, malinis.
Ah, yan oh, ganyan kalinis dito oh.
Pinawalis na yan.
Pagkakatabas, liligumin mo na. Ito, may produce din si Boss Glenn na white last year.
Yan pala yan. Hinahanda na yan.
Nire-ready na nila yan. Kailangan mga healthy yan eh. Ah, paano ba yan? Tutulo na lang ang laway natin. Wala naman tayong ganito. Yan. Mga produce ni Boss Glenn. So, yun ang kagandahan. So, yun ang kagandahan nung kay Sir Glenn. Automatic may kumukuha na ng mga breed niya. Kung may excess man, sure na ano, na may kukuha. Ayan, maingay lang ng konti kasi may nagagrass cutter. Kagandahan nun, hindi ka naman basta breed na lang ng breed. So, lahat ng binibreed mo, may pupuntahan. Kasi, syempre, kung breeder ka, Nagparami ka, wala mangyayari. Kakain lang ng kakain yung mga manok sa'yo. At least yung kanya, automatic, may kukuha na ng mga buyer niya. Tapos may mga tawag dito na yung mga natitira, may kumukuha na rin sa kanya. Ayan. Hindi kayong breed na lang ng breed. Lahat yan, papatukain mo. Malaki din ang magiging gastos mo. Sa ganyan, di ba? Pagka ganyan, sure na may kumukuha, at least yung bulsa natin, kumikita. Hindi naman pwedeng produce ka lang ng produce tapos wala namang pupuntahan. Diba? So, kailangan, pag nag-produce ka talaga, quality, magaganda. Ito, mga, mga kak na to eh. Kasi pag quality, may kukuha. Pag hindi quality na produce mo, di ba? Hindi kukunin. So, may imbak lang sa iyo mga manok mo. Eh, ito, talagang sa ganda nito, kukunin, kukunin mo na yan, di ba? So, ayun, salamat na lang tayo kay Boss Glenn. Pinaunlakan niya tayo sa, sa kanyang boss. Hindi ko na sasabihin. Secret, baka puntahan niya pa yung lugar nito. Ayan, napakaswerte natin nakapasok tayo sa ganito. Kundi dahil kay Sir Glenn. Oh. Ganyan naman yung area, oh. Napakalinis. Tutubo lang ng kapraso damo. Tabasin na uli yan. Diba? So, dapat, pag nag-breed ka, kailangan quality. Para, pero may kita ka na. Saka, kaya ang tinuturo ko rin naman sa inyo, makapag-produce kayo ng magaganda at maayos, para sure ang kita. Hindi naman yung lugi kayo. Malaki ang ginastos nyo, tapos wala rin kayong income, di ba? Kailangan may income. Hindi puro palabas, di ba? Yun, yun dapat ang mindset. Ika nga nila, mindset yan. Ang init. Ang init, pero ang ganda ng view, para tayo nasa Amerika. Ayan, no? O, pag dito mo sa side na ito tinignan, teka, ayusin natin yung camera. O. Para ka nasa U S. Parang nasa U S. Saan ka nakakakita ng ganito? Oh. Flypen pa lang, eh, pang U S ng style, oh. Akalain mo, nakakapunta ako dito, oh. Ang pinadadampot na nga ako ng isa, eh. Ayaw ko lang. Nahihiya ako. Saka na. So, guys, ganun lang, mga boss. Hanggang dito na lang muna tayo, ha. Ayan, palagay ko naman, nagsawa na kayo sa nakita nyo, ha. Na mga manok, ha. Kaya, ang tandaan nyo lang, kailangan, Breed right para mag-earn right tayo, di ba? Pag nag-breed ka ng maayos, materyales mo maayos, napalaki mo ng maayos, pati bulsa mo maayos, di ba? Kung saan mo man dadalhin yung mga manok na yan, kung ibebenta mo, kakat